Inamin po ng grupong PIRMA na humingi sila ng tulong sa mga kongresista para makakuha ng sapat na mga signature sa kada distrito nga po dito sa ating bansa. Kabilang na nga po mismo si House Speaker Martin Romualdez. Ito pong PIRMA ang isa sa mga nasa likod ng pagsusulong ng People's Initiative o ng PI na tawag ka. Sabi nga ni Senator Imee, parang nahihirapan siyang sabihin yung PI.
Ang sagwa daw eh.
Sa pagdinig po ng Senado na pinangunahan ni Senator Imee Marcos, itinanggi pa muna ng PIRMA lead convener na si Noel Oñate na kasama ang mga kongresista sa kinausap nila para sa PI. Pero nang magpakita na po ng mga larawan itong si Senator Imee kung saan nakikitang kasama nila Oñate sina Ako Bicol Representative Elizaldy Co at House Speaker Martin Romualdez, napaamin po si Oñate na humingi din siya ng tulong kina Speaker Romualdez at Congressman Co na wala rin daw kasi ito sa kanyang isipan.
Hmm.
May caption din ang naturang picture na People's Initiative for Charter Change Staff Meeting. Ipinost po ito noong January 8.
It's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is all out behind the People's Initiative.
Yes, we coordinate with the speaker and the congressman in getting the 3% per congressional district.
Thank you very much, and I'll give it back to
Ito po ang paliwanag ni Ginoong Oñate, tulong administratibo lamang at abiso kung saan kukuha ng mas maraming pirma kada distrito ang tulong ng mga kongresista.
Na-advise kami kung saan na maraming mga tao na pipirma, kung saan. Basically, ang tinuturo nila yung C and D sector ng mga voters.
Bakit daw po?
They tell us to concentrate on the C and D kasi sila ang nakakarami. We were told that 75 to 80% of our voters belong to the C and D market. Malaking tulong po ang nagbibigay ng mga kongresista sa pag-identify kung saan kami kukuha ng mga signatures.
At kung wala nga po yun, mahihirapan tulad ng mga nakaraang karanasan ninyo.
Magagawa naman po, pero medyo matatagalan.
Hindi kasing bilis tulad ngayon.
Mas mabilis kung may tulong ng kongresista.
Ay.